Ay, nakon naman si Maremar. Lagi na late. Baka mamaya mapagalitan ng debosyon. Maremar, ako naman? Lagi ka na late eh. Mamaya mapansin ka na ng debos. Hoy! Anong pakialam mo, ha? Tsaka wala kang pakialam kung lagi akong pamapasok na laging late. Kasi buhay ko naman to eh. Tsaka nandito ka naman. Pwede naman ikaw mag-asikaso ng mga customer dito. Alam mo, ako, papasok ako sa oras na gusto ko. Tsaka wala kang pakialam kung lagi akong late. Eh, Marimar, alam mo naman, di ba? Laging ang dami natin customer dito, eh. Hindi ko naman kaya ng sulot to. Eh, na, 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 ang dami mo kuda! Alam mo, busy ako kagabi, tsaka na-overhang ako, kaya ayan, pumasok ako kung late. O, ayan, sapat na ba sa yung dahilan niyan? Alam mo, ikaw, mas mabuti pang gawin, Imbis na sermonan ako, asikasoyin mo lang yung ibang customer. Akin okay na yun eh, prong ko! Magbibihis na ako! Dami yung pag sinasabi! Aga-aga! Dal-dal ka ng dal-dal! Bilis mo mo rin Shut up! Di ba nalang dito si Jeboy? Paho-paho! Sunod to! Waiter! Ah! Ano yan? Bakit may buhok yung pagkain nyo? Oh my gosh! Buhok nga! Naku sir! Naku sir! Pasensya na po sir ha! Eh, hindi ko po alam na meron talang ganito dito sa pagkain mo! Sir! Mi, mi po ako ng dispensa! Dispensa? Bakit ayos nyo naman yung pagkain? Nagbabayad kami ng tama tapos ganyan yung iyahain nyo? Hindi sa naging ako, pero pagkain niyan, bakit malinis? Asa mo yung manager niyo? Sandali lang po, sir. Tatawagin ko po. Ah, ma'am? Yes, Marimar. Bakit? Eh, ma'am. Yung customer po kasi, ma'am, nagre-reklamo eh. Kasi po yung pagkain na hinain sa kanya, may buhok po! Ano? Buhok? Paano nangyari yun? Sino ba naghanda nito? babae na Ay naku ma'am, sino pa ba? Tinatanong pa ba yan? Walang iba kundi yung si Jay Boy. Eh alam mo naman magtrabaho yun ma'am eh. Winawaldas, nagmamadali. Kaya yan, tagtak yung trabaho. Pati eh, yung customer natin nagdadamay eh. Sige na, sige na. Ganito na lang. Tawagin mo si Jay Boy, ikaw muna pumalit dun sa trabaho niya. Tawagin mo, bilis! Naku ma'am, turuan mo na leksyon yung mama. Paano ito ma'am? na ako ng gana. Bahala na eh, kayo. Sir, papalitan namin, sir. Hindi na! Ah, uh, yes, ma'am. Bakit to, Boy, mo po ako pinatawag? Ato, to, Boy? Naglalaro ka ba habang hinahanda to? May buhok! Nakain ang customer! Ma, no, hindi po ako may gawa niyan. Nasa likod po ako. Naghanda po ako ng mga drinks, eh. Naghanda? Hindi eh, di ba trabaho mo to? Kaya, enough for the explanation. Kasi hindi ko na yan kailangan. Suspended ka ngayon! Hanggat bibigyan kita ng notice. Ma'am, teka lang. lang. Hindi ko naman talaga gawa yan Tama na. Please, tama na. Ayusin mo mo na yung buhay mo kung gusto mong bumalik dito sa trabaho to. Kunin mo na yung gamit mo at umuwi na. Pati yan. Tapon mo yan. na pala pare. Nakita ko yung nangyari kanina. At hindi ako naniniwala na ikaw may gawa nun. Kaya nga eh. Tsaka hindi ko naman talaga kaya gawin yun eh. Hindi ko lang alam bakit sinasiraan ako ni Marimar. Eh grabe na parang kasama ko sa kanya eh. Kahit nga ito rin niya ako iba sa kanya eh. Okay lang sa akin eh. Ako pare, parang ka naman maguhan dito eh. Alam mo naman yung si Marimar, di ba? Kahit nga ako, sinisiraan niya rin. Kayaan mo, pupuntahan ko ngayon si ma'am at ako mismo magsasabi sa kanya na hindi yung totoo. Tsaka bago ko yung binigay sa'yo yung pagkain, chinik ko ngayon mabuti. Kayaan mo, tutulungan kita sa problema mo. Eh, pare, hindi man yung sa'yo si ma'am hanggat wala kang ebidensya Ano ko ba? Makikita mo ba yan? Ang daming CCTV oh. Pwede yan natin i-check. Para mapatunayan natin kung sino may kagagawan nun. At sige, pare, baka pwedeng sumama ko kay Bang para maniwala sa akin pag nakita niya sa CCTV. Tara na. Puntahan natin si Ma'am. Ah, uh, oh. Good afternoon, Ma'am. Yes. Nandito po kami para malaman niyo po yung totoo. Anong totoo? But anyways, bakit nandito pa to? Di ba you're suspended, Mr. Cruz? Mali po yung ginagawa niyo, ma'am. Bago po tayo mamusga ng tao, alamin po muna natin yung totoo. Tsaka sigurado ako, ma'am. Bago ko po hinahin yung pagkain, chinik ko po yun ng buti bago ko binigay kay Jeboy. Tsaka, ma'am, may CCTV naman tayo dito, ah. Pwede po natin i-check. Oo nga po, ma'am. Baka po pwedeng pa-check kung sino talaga po may gawa nun kapag mali yun sinabi. Pati ikaw, Francis, masong suspended. Oh, di ba, ma'am? Ito yung sinabi namin. Francis, pwede ba? Tawagin mo si Marimar. Sipo. Pumuli ka na rin sa trabaho mo. Jeboy, maiiwan ka. Hi Ma'am! Ay naku Ma'am, alam ko na to kung bakit mo ako pinatawag. Siguro. <laughs> Oh, promote mo na ako. Ano mo? Gagawin mo na ba ako manager dito? Ito talaga si Ma'am. Miss Marimar, hindi ako nakikipaglaro. Pinapunta kita dito, it's not about promotion, but about your lies. Uh, uh, uh lies? Um, uh, ano, ano, nagsabihin ano niyo, Ma'am? Ano mo yung ginawa mo, ha? Eh, ma'am, ano pong ginawa ko? Wala mo po akong ginagawa, mami. Isa kang sinungaling. You betrayed your teammate. Paano mo nagawa yan? Nilaglag mo yung sarili mong katrabaho. Sinabi mo sa akin, si Jebo yung may gawa na nilagyan niya ng buho. Yung pagkain ng customer. Tapos tingnan mo! Look! Watch this. How can you explain this to me? Huh? Eh ma'am, gumagana pa pala yung CCTV natin dito. So tingin mo ha? Hindi makakarasting sa akin yung patutuhanan? Eh. Okay ma'am, oo Inaamin ko po. Ako po yung may kasalanan kung bakit naggagano'ng yung customer. Eh paano ba naman kasi ma'am? Eh eto kasi mami. At tatamad-tamad dito sa restaurant natin. Hindi ko nga mautusan, ma'am. Tapos ako lang yung uh, nag-asikaso sa mga customer. Ako na lahat gumagawa. Ako na naglilinis. Marimar, tumahimik ka, please! Ma'am, saka hindi po totoo lahat ng sinasabi niya. Sa totoo lang, lagi po siyang late. Lagi pagpapasok. Laging antok na antok po. Minsan natutulog po sa kitchen. Eh pagkailan mo ko lagi ako antok, ha? Niingit ka ba? Tumahimik nga! Ano, Marimar? Sa tingin ko, hindi mo naman sineseryoso itong trabaho na ito eh. At sa tingin ko, hindi ka nababagay dito. Kaya sinisisante na kita. Aba ma'am! Hindi mo pwedeng gawin sa akin yan! Mag-iisang taon na ako dito sa restaurant? Hindi mo pwedeng basta-basta gawin sa akin yan! Tumahimik ka marimar. Amo mo ko. At mo, mo ko tinataasan ng boses. At kahit anong gusto ko, mangyayari. Kaya ngayon, kunin mo na yung gamit mo, umalis ka na dahil hindi ko kailangan yung katulad mo dito. Nilulugi mo yung negosyo ko eh. Naninira ka pa ng dangal ng tao. Alis na! Kano'ng mo magtitiis ako dito sa pupotsyoking restaurant mo? Tsaka ikaw, hindi pa tayo tapos ang aabangan uh, kita sa labas. Alam ko na eh, takot ka lang kasi talaga. Kasi ayaw mong masapawan na may mas maganda pa kaysa sa iyo. Mare, mare, tumahimik ka na. Kung hindi tatawag ako ng polis, sumusobra ka na ha. Huwag na, I quit. Ah, Jayboy, Jeboy, sorry ha kung nahusgahan kita kanina. Eh, naniwala ko agad kay Marimar kasi pinakatiwalaan ko na siya eh. Pero huwag ka pag-alala, babawi ako sa iyo. Ah, ma'am, maraming salamat po ah. Pati ma'am, sa susunod, dapat hindi ka po agad naniniwala sa mga sabi-sabi. Dapat, ma'am, i-check mo muna mabuti yung mga ginagawa namin. Kaya nga eh. I'm sorry talaga. Pero dahil sa nangyari ngayon at alam ano ko naman na matino pa, eh, pinapromote na kita. Talaga, ma'am? O naman, as supervisor sa mga staff natin. Ma'am, Ma'am, maraming salamat po talaga, ma'am. Tsaka ako, ma malaking opportunity po sa akin to, ma'am. Hindi ko po sasayangin to. Mga ba, J-Boy? Para sa akin, maliit lang yun na bagay kasi sa mga pinakita mong kagandahan loob, eh, walang kapalit yun. So, sige. Uh, pumunta ka na ulit sa trabaho mo. Sige po, ma'am. Thank you po.